The heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News FM, the Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, mga kabrigada, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Headlines. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali, Philippine National Police walang namomonitor na seryosong banta bago ang pagsalubong sa bagong taon.
Bilang naman ng mga naputukan bago ang pagsalubong sa 2025, umakyat na sa 163.
Kasabay naman ng inaasahang pagpapaputok mamayang gabi ang DTI, ipinanawagang bilhin lamang ang certified fireworks upang maiwasan ang anumang disgrasya.
Mga namimili ng bilog na prutas at ilang pampaswerte ngayong bagong taon dagsa na sa ilang pamilihan sa Metro Manila.
Bilang naman ng mga pasahero sa terminal sa Cubao, Quezon City, kakaunti na lamang.
At pamilya sa North Cotabato, nabiyayaan ng tulong ng Brigada News FM Cotabato at ng One Tahanan Party List.
Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa 105.1 Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Araw po ngayon ng Martes mga kabrigada, huling araw na sa taong 2024. At kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Hajji Kaamiño.
At Brigada Cath Austria.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Sa detalye na po tayo ng ating mga balita. Walang namomonitor na seryosong banta ang Philippine National Police bago ang pagsalubong sa bagong taon. Gayunman, sinabi ni PNP PIO Chief Brigadier General Jean Fajardo na hindi sila magpapakakampante at nakataas ang kanilang alerto upang hindi malusutan ng mga masasamang loob. Katuwang anya ng PNP sa pagbabantay ng seguridad ang publiko at iba pang law enforcement agencies, partikular na ang Armed Forces of the Philippines at ang Philippine Coast Guard.
Brigada Balita Nationwide.
Tanggap naman tayo ng report. Bilang ng mga naputukan sa pagsalubong sa 2025 umakyat na sa 163. Brigada JIGO Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
21 bagong kaso ang nadagdag sa mga nabiktima ng paputok para sa pagsalubong sa bagong taon. Sa huling tala ng Department of Health, umakyat na sa 163 ang bilang ng fireworks-related injuries na naitala simula noong December 22 hanggang December 30. Karamihan sa mga kaso ay edad 19 pababa at mga lalaki. Iligal na paputok pa rin gaya ng boga, 5-star at piccolo ang pangunahing sanhi ng firework-related injuries.
Ilang oras na lang bago ang pagsalubong sa 2025, pero patuloy pa rin pinapaalalahanan ng DOH ang publiko na huwag nang magpaputok at sa halip ay gumamit na lang ng mga alternatibong pampaingay at manood na lang ng fireworks community display para sa mas ligtas na pagsalubong sa bagong taon. In the heart of changing lives, ito si Brigada JIGO Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, nagpapatuloy ang kampanya ng Philippine National Police laban sa pagbebenta ng iligal na paputok. Ayon kay PNP-PIO Chief Brigadier General Jean Fajardo, umabot na sa mahigit kalahating milyong piraso ng illegal firecrackers ang kanilang nakumpiska na may kabuuang halaga na 2.4 million pesos. Samantala, 19 na katao kabilang ang dalawang menor de edad ang naaresto ng PNP dahil sa pagbebenta ng paputok online. Ang hakbang na ito ng PNP ay bahagi ng kanilang pagtutok sa kaligtasan ng mamamayan, lalo na sa pagdiriwang ng bagong taon.
Brigada Balita Nationwide.
Nanawagan naman ang DTI sa mga consumers na maging responsable sa mga selebrasyon at unahin ang kaligtasan sa pagbili ng mga paputok. Ayon kay DTI Secretary Cristina Roque, kasabay ng pagdiriwang ng bagong taon, mahalagang alalahanin ang safety pa rin ang na dapat maging top priority. Sa pamamagitan anya ng certified fireworks, maiiwasan ng mga tao ang mga aksidente at injuries kaya mas magiging masaya ang mga pagtitipon. Ang DTI kasama ang Bureau of Philippine Standards ay naglabas ng comprehensive list ng mga certified na mga paputok sa kanilang website. Nagsisilbi itong guide para sa mga mamimili para sa kanilang desisyon sa pagpili ng paputok na sumailalim na sa testing at na-meet ang required safety standards.
Brigada Balita Nationwide.
Ang bilang naman ng mga pasahero sa terminal dyan sa Cubao, Quezon City, abay kakaunti na lamang. Bakit kaya, Brigada Ann Cortez, i-brigada mo?
Brigada Live Report.
Bumaba na ngayong araw ang bilang ng mga pasaherong nagsisiuwian sa kani-kanilang mga probinsya sa Nueva Ecija at maging sa Bulacan sa may bus terminal sa Cubao. Ayon kay Baliwag Transit Officer in Charge Arnie Bernardo, kung noong mga nakaraang dalawang araw ay nakapagtatala sila ng 3,000 pasahero ng mga alas 8 ng umaga pa lang, ngayong araw ay nasa mga 1,000 pa lang ito. Samantala, nagpaalala naman ang pamunuan ng Baliwag Transit dito sa mga pasahero nga habol sa pag-uwi na agahan ang pag-uwi ngayong araw dahil hanggang alas 7 na lang ng gabi ang kanilang operasyon. Kahapon, nakapagtala ang nasabing terminal ng mahigit 9,000 pasahero papauwi sa kani-kanilang mga probinsya. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Ilang oras na lang mga kabrigada ay bagong taon na. Kaya ang ating mga kababayan ay abala na sa pamimili para sa medianoche. Sa Pasig Mega Market, dagsa ng mga mamimili ng bilog na prutas, kakanin at iba pang pampaswerte at mga torotot. Halos mapuno na ng ating mga kababayang namimili ang Pasig Market, lalo na sa fruit section dahil nais silang makumpleto ang 12 bilog na mga prutas. Bagamat marami nang namimili, hindi pa rin daw malakas ang bentahan noon gaya sa mga nakaraang taon dahil na rin sa dami ng nagbebenta. Samantala, bukod sa mga prutas, mabenta na rin sa Pasig Market ang mga kakanin, torotot at iba pang mga pampaswerte ngayong bagong taon.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Handang-handa na raw ang ilang individual mamayang madaling araw para nga sa pagsalubong sa bagong taon. Kasunod nito, ibinahagi ng ilan ang kani-kanyang tradisyon o pamahiin na ginagawa para dito.
Ang sabi nila, maghanda ka ng kumpleto, bigas, asin, asukal, lahat ng kung yung parte, yung pang bantahanan. Para taon-taon, hindi ka naubusan ng pagkain. Taon-taon ka rin, nagagampanan mo yon.
Sa kabilang banda, ang pagbili at pagkumpleto naman sa 12 prutas ang ginagawa ng ilan bilang paraan ng pag-akit sa swerte. Samantala, may ilan din sa mga nakapanayam ng Brigada News FM Manila ang nagsabi na iniiwasan nila ang pagkain ng manok. Dahil po yan sa paniniwalang lilipad ang swerte mula sa kanila.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, winelcome ni Senate Minority Leader Koko Pimentel ang ginawang pagbawas ng Pangulo sa approved budget ng gobyerno para sa 2025 mula sa inisyal na 6.352 trillion papunta sa 6.326 trillion. Pero sa kabila nito, ayon kay Pimentel, umaasa siyang mas matatapisan pa ang pondong laan para sa program appropriation. Ang program appropriation ay tumutukoy sa bahagi ng national budget na tiyak na laang pondo at kasama sa regular na gastusin ng gobyerno. Maalalang matapos reviewin ng Pangulo ang 2025 national budget, ang Department of Education muli ang nakakuha ng malaking laang pondo para sa susunod na taon na sinundan ng DPWH.
Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pang mga balita mga kabrigada, ang DSWD nakapagtala ng 7.89 million na mga kahon ng FFP sa 2024. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naitala ng Department of Social Welfare and Development ang pinakamataas na bilang na naipamahaging family food packs ngayong 2024 na umabot sa 7.89 milyong kahon. Ang mga FFPs ay pinamahagi sa mga naapektuhan ng iba't ibang kalamidad, kabilang ng El Nino, pag-alboruto ng Bulkang Kanlaon at mga sunod-sunod na bagyo, kabilang ang Super Typhoon category. Ang naitalang bilang ng FFPs ay ang pinakamalaking tala sa kasaysayan ng DSWD at bahagi ng kanilang patuloy na disaster response. Sa ngayon, kasalukuyan pa rin ipinagpapatuloy ng ahensya ang kanilang operasyon upang magbigay ng tulong sa mga biktima ng kalamidad sa Visayas at Mindanao. Bukod dito, tiniyak ng ahensya na ipagpapatuloy nila ang kanilang mga programang pang-emergency upang matugunan ang mga pangangailangan ng mga Pilipino. In the heart of changing lives, ito si Brigada Katrina Unson ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Nagpasalamat si Senator Christopher Bong Go sa patuloy na suportang binibigay ng mga Pilipino. Kasunod din ang mataas na ranggo nito sa mga survey para sa darating na 2025 midterm elections. Samantala, mga kabrigada, lumabas kasi sa huling resulta ng Social Weather Station o SWS December 2024 survey na nakakuha si Go ng 32% na voter preference, dahilan upang pumwesto sa third hanggang fourth spots. Bukod dito, isa rin siya sa mga nangunguna sa iba't ibang survey, kabilang na ang Pulse Asia, Octa Research, Tangere, Pulso ng Pilipino, Publicus Asia at iba pa.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigadang kalusugan ng isang baby habang nasa sinapupunan ay napakahalaga upang matiyak ang kanyang tamang paglaki. Maraming aspeto ang dapat isaalang-alang upang mapanatili ang kalusugan ng baby at ng ina sa buong pagbubuntis. Isa sa mahalaga ay ang regular na pagbisita sa OB-GYN upang masubaybayan ang kalusugan ng ina at baby pati na ang kondisyon ng placenta. Dapat din kumain ng tamang pagkain na may folic acid, iron at calcium upang masuportahan ang tamang pag-unlad ni baby. Ang exercise at sapat na tulog ay nakakatulong din sa kalusugan ng ina at ni baby. Kaya huwag mag-alala dahil kasama ang Mom's Love ES1 Capsule sa pagpapanatili ng kalusugan ni baby habang siya ay nasa sinapupunan pa. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak and starting now with Mom's Love ES1 Capsule.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, naging maaga ang pagdating ng Pasko sa pamilya ni Hener Redera, isa pong PWD at mekaniko sa Takepan, Pikit, North Cotabato.
Habang nakaupo si Hener sa kanyang munting shop at nag-aabang ng customer kasama ang misis niya na si Melody, isa pong sorpresa ang bumungad sa kanila. Dumating kasi ang grupo ng Brigada News FM Cotabato, One Tahanan Party List at Project Tabang. Bitbit ang 3 sako ng bigas at 3 karton ng groceries. Hindi po inakala ni Hener na ang inakala niyang simpleng araw lang, bubuhos pala ang biyaya sa kanilang pamilya. Kaya hindi mapagsidlan ang kanilang tuwa at pasasalamat. Si Hener na sandigan ng kanyang pamilya ay patuloy pong nagsusumikap sa kabila ng kanyang kapansanan. Ang kanyang dedikasyon at pagmamahal sa pamilya ay tunay na kahanga-hanga. Mga kabrigada, kami po sa Brigada News FM ay taos-pusong nagpapasalamat sa patuloy ninyong pagsuporta para tayo'y makatulong kasama ang One Tahanan. Salamat po sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay ng donasyon na bilang Pilipino, nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula po sa Brigada News FM at One Tahanan Party List, maraming maraming salamat po, mga kabrigada!
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Mga kabrigada, posibleng maulang panahon ang sumalubong sa atin ngayong 2025. Ayon sa PAGASA, umiiral pa rin kasi ang Intertropical Convergence Zone sa bahagi ng Mindanao, Eastern Visayas, Central Visayas, Negros Island Region, Albay, Sorsogon, Masbate at Palawan. Kaya asahan ang maulap na kalangitan na may kasamang kalat-kalat na pag-ulan. Mararamdaman din ang easterly sa bahagi ng Quezon at nalalabing bahagi ng Bicol Region. Kaya posible ring makaranas ng maulap na papawirin na may kasamang kalat-kalat na pag-ulan. Ang naturang weather system din ang magdudulot ng tsansa ng pag-ulan sa malaking bahagi ng bansa. Samantala, naririyan pa rin ang northeast monsoon na siya namang sanhi ng katamtaman hanggang sa maulap na kalangitan na may kasamang pulo-pulong pag-ulan sa bahagi ng Ilocos Region, nalalabing bahagi ng Cagayan Valley at nalalabing bahagi ng Cordillera Administrative Region. Bukod sa mga yan, may tsansa ring ulanin ang Batanes, Cagayan at Apayao dahil naman sa shear line.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News sa FM Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at Mom's Love VS1 Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga naging lingkod, Brigada Hajji Kaamiño.
At Brigada Cath Austria.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig at Happy New Year, partner. Happy New Year.
Happy New Year, partner.
At mula ho rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority!
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Match Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of change.